Matanong ko nga pa, sir, kayo ba nag-di-deliver kayo sa, halimbawa, tawid dagat, mga Cebu, Mindoro?
Basta kaya, ate.
Basta kaya.
Ay, oo.
Sino po magpa-process ng papel?
Yung malapit na. 65.
Ang inahin.
Ang bakay malaki mahaba. Oh. Babawasan ko pa kung di mo kaya.
Haba ng kanyang katawan, oh.
Ay, bababa, baka bumaba.
Brahman. Lahing Indo Brazil, ano?
Yes.
Yeah. Dumalaga. Inaalagaan na maliliit, lalagaan.
Are, baba ko lang din eh. Are, zero, di siya.
Hello, ang cute-cute mo naman. Ay. Hello. Ang cute-cute mo naman. Ay, ang cute. Sa mga kababaihang baka. Tatanong-tanong tayo ng mga presyohan. Yan, yan. Ito, dumalaga. Ang ganda, oh. Dumalagang baka. Magkano yan, Toy?
Anim na po ho.
60,000 mahigit. 60,000. Dumalaga pa, no?
Dumalaga pa.
Ang ganda ng pagkadumalaga nito. May tawad pa naman, di ba? Kapag may tawad pa sa presyong binibigay.
Tawagan pa ng
Sa mga presyong binibigay ay may tawad pa yun. Pwede nyo patawaran doon sa may-ari mismo. 60,000, isang dumalagang maganda. Kaya sa mga gustong bumili ng mga ganito kagagandang mga dumalaga, mag-ina, inahin ano, meron kayo.
Oo, na. Amin na.
Ah, ay, inyo po yan.
Oo.
Pwede po ba kayo sir magbigay ng cellphone number para may, ano po cellphone number nyo?
Oo, sige, sige. Pwede nila akong makakontak sa 0961 3595 663.
Ano po pangalan nyo?
Charlie Manalo.
Taga saan po?
Barangay Manggas, Padre Garcia.
Taga Manggas, Padre Garcia. So, nandito sa mga gustong bumili kay sir, pwede niyo siya kontakin doon sa number niyang binigay. Ang gaganda ng kanilang laging mga dumalaga.
Ito nyo yung isa pa, oh.
Tingnan yung mga dumalaga nilang gaganda.
Bawas pa ito
Puro po dumalaga pa ang paninda nyo?
Puro dumalaga.
Wala kayong mga, wala po kayong mga toretehan?
Dumalaga mag-ina, meron din kami maliliit na Wala.
Wala. Mga dumalaga lang mag-ina, tsaka inahin.
Dumalaga pa, puro babae.
Puro mga babae na baka lamang ang kanilang paninda. Ayan. Pwede niyo kontakin si sir sa kanyang binigay na number.
Nagnanais kung makakuha ng mga dumalaga.
Ang gaganda ng kanilang... May Facebook mo ba kayo?
Tama?
Facebook.
Oh, pwede niyo po akong i-add sa Charlie Manalo.
Charlie Manalo. Charlie Manalo. Matanong ko nga pa, sir, kayo ba nag-di-deliver kayo sa, halimbawa, tawid dagat, mga Cebu, Mindoro?
Basta kaya, ate.
Basta kaya.
Ay, oo.
Sino po magpa-process ng papel?
Titignan din ho namin kung kaya namin plan.
Kayo na rin po ang aano ng pag-ship ng baka.
Oo, basta magkakasundo, wala naman ho, basta napapag-usapan.
Ay.
Yun naman po ay sa pagpupulong lamang kung kaya din sa kanila yung ganyan presyo, kung sa pagtawid dagat, siyempre medyo mahal.
May mga papel pa kasi binabayaran niya eh.
May mga papel pa, oo.
May mga blood test pa. Ito. Kaya magkano ang presyo ng inay nyo? 65,000. Mataba to, mataba. Isang babaeng baka. Ayan. 65,000 ang halaga. Ito, maganda. Inahin din. Ayan. Inahin. Magkano yan, Toy? 55,000. Inahin na, no? Inahin na. 55,000 isang inahin. Parang ito yung kasamahan kanina ng mga, ano, nabiling mga inahin.
Ah, baka Yung malapit na. 65.
Babawasan 65 para malapit tayo.
Patungan mo 65. Oo, patungan mo.
Patong, patong, sige.
Magbubusta ng baka.
Lupos na kami ng baka.
68,500 isang inahin.
Ang baka ay malaki mahaba.
Oh.
Babawasan ko pa kung di mo kaya. Sa galing mo na at pag ako'y makatabla dyan yung baka.
Biglaan.
61 para may 61.
Gala.
Ay, magkano binawas?
Yung bigla na tayo. Doble size. Isa dyan niya, pag ko presyo niya tayo nagbabawas na ng baka.
Sabi mo na si Kulas?
Hindi ka naman laki habang yan.
Oo. Ano sabi mo? Ito na
Sagarin mo na kung magkano.
Ay, para sa katay yan.
Ha?
Tawad, ay mo ibigay. Hindi ko lang yun. Ano sabi mo?
Sagarin mo na, ikaw malaki yan. Ay! Ano mo nang huli?
Ay, sa katay pare yan. Maganda pare, mahaba, malapad.
Lahat mo dyan pare, lahat mo dyan pare, Leo.
Si Boss PJ Mendoza. Yan may ari niya.
Ilay mo din sa log-log na rin.
Haba ng kanyang katawan, no?
Ay, bababa, baka magbuha ba?
Brahman. Brahman na baka. Inahin. Ayan.
Pare, hanggang 65 kung kaya mo.
Let's go.
Ah.
Testing ko pare.
65, pare, mapare sa'yo lang, ano kasi.
Pare, sa'yo lang yung lapat na rin.
Binibigay ng 65,000 ni Boss PJ.
64 lang, pare. Bahala ka na pare, pag sa stock. Atin deposit 2,000. Bahala ka na.
2,000 pare.
Pare, yan nakalugi, di bahala ka na. Oh, sige, salamat.
Kapalitan ng lugi yan.
Sa dos ang tawad, binibigay sa 4. 2,000 diferensya. Ayan, baka nasa inyo, swerte. 2,000 ang diferensya diyan. Yan, Kuya Peter, baka nasa Pare, bahala ka na.
Kaya baka nasa swerte.
Talagang na. Oh, bahala ka na.
Hindi bayad.
Ayun, nabili na. Nabili na itong inahin ni Sir PJ Mendoza.
Kaya dyan mo na ibigay ang pera.
Ayan. Tayo natin magkano.
Pipilian, pumura naman yan.
Siya ito nakabili ng baka ni Sir PJ.
Hindi nila ang pumasok 60.
Magkano benta niyo, sir? 62,000. Ayan.
Napakamura niyan.
Ah, maganda naman, haba ng katawan, ano? 62,000, inahin, nabenta, nabili na. Sure ball na to na magandang lahi. Ano yung inahin? Hindi malaga.
Mga anay, naglalandi na.
Ah, naglalandi na. Oo nga po, wari ko, ano.
Landin-landi. Kay Boss PJ.
Baka ni Boss PJ Mendoza. Taga ka Agoncillo. Ayan si sir.
Pook Agoncillo, Batangas.
Sa gustong bumili sa kanya, meron number sa akin, ano?
Gusto niyo, pwede niyo akong kontakin sa number ko.
Ayan.
0912-469-6647. Location po natin po, Agoncillo, Batangas. Pwede niyo pong pasyalan sa personal.
Boss PJ Mendoza, mga quality, ganito ang kanyang mga baka. May mga torete din po kayo, no? May mga torete.
Meron din po.
Ayan. Ito isang inahin. Ayan, sir.
Yan.
Ayan, dumalaga pa din.
Dumalaga.
Dumalaga. Magkano yan, sir?
Binibigay ito ng 70.
70,000. Lahing Indo Brazil, ano?
Yes.
Ayan.
Pa isa.
Dumalaga. Sa 70,000 yun, sir, may tawad pa.
May tawad pa naman.
May tawad pa naman. Ayan.
May laya pang tumawad ng kaya.
70,000. Oh. Binibigay naman kapag gaya, no? Ayan. 70,000, may tawad pa. Yan si boss, nagbigay ng number.
Pa isang Brahman, ang gusto malaki yun.
Ano, sir, ito?
Yan.
Magkano yung ganun ka?
110.
110.
Big Dumalaga.
Dumalaga pa lang to?
Oh, Dumalaga.
Ah, laki. 110. Ayan. Dumalaga.
Ano pa isang Big Dumalaga?
Dumalaga, pero ang laki-laki na.
Dumalaga, Dumalaga.
Malapit pa lang ito, kandi pala.
Landin-landi.
Oo, nangangandi na, oh.
Ito pa isa.
Magkano yan din, sir?
78.
78,000. Ang gaganda ng mga dumalaga nyo. Ayan.
Dito. Dito.
78,000. Dumalaga pa rin.
Yan, ready to breed.
Ganito kagaganda ng kanilang mga ano.
78,000.
Ayan, 7.
Pwedeng tumawad.
May tawad pa.
Pwedeng hindi na.
Pwede hindi na. Mas maganda pag hindi na, no?
Mas maganda pag hindi na.
Ah, 78.
Pag hindi kaya, tawaran.
Smile! Smile!
Para magkaintindihan.
Ito, sir, sa inyo pa din.
Nabili na yan.
Ano kano pagkabili?
Mahigit 60.
60,000. Mahigit ang pagkabili. Ngandi rin, ano? Ayan. May lahi din ito, oh. Ganda din ito. Magaganda talaga yung kanilang mga inahin. Yun ito, oh. Yung mga malalahi. Ay, oh.
Ano natin to? Magkano are? Ayan, marami pa dito, oh, yung may mga inahin. Tsaka mag-ina, ayan. Ayan, sir, magkano yan?
Are, binigay 75.
75,000. Dumalaga pa din, ano?
Dumalaga pa rin.
Dumalaga pa rin.
Yung Brahman.
75,000. And Brahman. Ayan. Eto, mag-ina.
Mag-ina.
Magkano?
Yan mag-ina. Binibigay ng 145.
145,000 mag-ina.
Unang anakan.
Ang ganda ng anak.
Lalaki ang anak.
Ayan. 145,000 mag-ina. Ayan. Gaganda. Ito yung mga baka ni Sir PJ Mendoza. Ganito kagaganda. Taga Agoncillo siya. Ayan. Sa mga gusto bumili sa kanya, pwede niya siyang kontakin. Siya mismo ang may-ari ng mga bakang ito. Hindi na kayo dadaan sa hente. Sa gaganda ng mga inahin, dumalaga, tsaka mag-ina niya. Ayan. Ito naman ay oh, mag-ina. Hindi mapagkaila na mag-ina talaga kasi nadede oh. Oh. Tayo natin kay sir kung magkano.
Ito na yan,
Merong 5-5, may isang dalaway 11.
hindi. Dapat rin kita
Magkano mag-ina mo, sir?
89.5.
89,500. 89,500. 89,500.
Oh, binit ako ito na, dalawang lugi.
Ito yung mag-ina rin. Ayo. Magkano yun, sir?
Binibili yung anak, 22 ang tawad sa anak.
Kasama anak.
Yung anak lang, 20, 22.
Anak, magkano? 22. Itong inahin.
55 ang, 55 ang.
55,500 ang inahin. 55,000. 55 ang inahin. Ayan. Inahin laang.
Padukot ka ako.
Tapos itong
Inaw.
Padukot na.
Oh, kumano.
Ano 4-5?
Inaw, kumamba ito daw.
22,000.
Hindi na makadukot niya.
Ay.
23.
22,000 ang pagkabili.
Ito, pahilang ako doon.
Sadyang ang kanyang inaalagaan ay maliliit lalagaan.
Ay, miss. Taga saan ka? Ah. Are, baba ko lang din eh.
Kasi,
Are, bisiraw, din sa may ilang.
<laughs> ayan. So, ayan, nabili na ito, yung anak. Ayan, 22,000 ang pagkabili. Ayan. 22,000. Babae.
Yan, 22,000 ang pagkabili. Ito naman ay inahin. Ayan, malaking inahin. Ayan.
Po!
Ayan.
66.5 ibinibigay. Pwede pang mabawasan.
66,500. Inahin. May bawas pa. Ayan.
Sadyang iyay sa ganda ng anak, ay hindi ko lang hiwalayan.
Ayan.
66.5 lang. 66.5. Sadya po maaari ang baka. Oh. Sadya po ito malapit-lapit ang presyo. Pwede pa po nating mabawasan yan sa 66.5. Dalawang panganganak.
Mataba. Oh, 66,500 binibigay. May bawas pa. Magkano pagkabili, sir?
55.
55,000 ang pagkabili. Inahin ano, 55,000 ang pagkabili. Maraming ganitong klaseng lahi ngayon unahin, no? 55, then 60 ang halaga. Ito nabili ni sir 55,000. <laughs> Manunungad, masungay. Ayan. May kasama palang anak. Ayan. Ekta.
Diyan.
Hi. Hi. Ang cute-cute mo naman. <laughs> Hello. Ang cute-cute mo naman. Ay. Hello. Ang cute-cute mo naman. <laughs> Hello. Ang cute-cute niya naman. Tayo ba? Tayo. Ang cute-cute na. Tignan mo, ang puyo niya. Ayan, sa gitna. Oh. Ayan. Huh? <laughs> Tayo. Ang cute. Hi. Hi. Cute-cute mo naman, napagod na siya, oh. Anak. Magkano ganyan? 80 kasama na yung anak. Oh, 80,000. Ayan. Inahin, kasama na itong cute na cute na, ito, cute na cute. 80,000 ito, tsaka yun. Nagmana siya sa nanay niya. Ayan, ano, ang nguso, kulay pink.
Ilog, tira mo ko ilog.
Amo.